Yung Katungkulan Beach dito, sarado. Sabi nila, ah, ganda! Corner! <laughs> Woo! Welcome to the real world! Ang sarap! Walang kasabay! <laughs> Ang daming tao. Hindi ko alam kung tutuloy pa ako. Kita na dalawang kasabay rito, naka-classic ko. Isa babae, isa lalaki. Magjowa siguro to.
Alright, so good morning guys, good morning, good morning. Nandito tayo sa tapat ng bahay namin. Kasama ko si PCX White at si PCX Black. Ito, magkakabit lang ako nitong seat cover. Kasi itong seat cover, hindi lang naman siya anti-scratch sa pusa. Kasi sobrang init ngayon. Pag naglagay kayo nito, hindi mapapasa yung puwet nyo kasi nga leather yung seat natin. So ito tela. Pero bago tayo pumunta ng Katungkulan at Paniman Beach, punta muna tayo sa Seaview. Ito yung gusto kong restaurant na madadaanan nyo pag nasa Ternate kayo. Ang sarap kasi ng chocolate de batirol nila rito. Iko-cold start ko muna yung motor natin. We're here sa Imus. Ang magiging daan natin pa Noveleta, ayan, Rosario, Panaik, Naic, tapos Ternate. Natataka ako kasi Holy Week ngayon, Thursday, at medyo mapula yung sa mapa. Pero hopefully dito lang. Sana maluwag pa rin pagdating natin doon. So 1 hour 22 minutes, 42 km away sa bahay namin. Ang dumi ni PCX Black, pero parehas kong lilinisan naman to pag uwi. Kasi ngayon ay Thursday, marami rin mag-ride yan, panigurado.
Tara na. See you later, Pixie. So, blessed Holy Week sa inyong lahat guys, sa mga nanonood ng video na to. At sana ma-upload ko ngayong gabi to kasi gusto ko talaga ma-upload din tong video na to. At least sa mga gusto pumunta ng beach dito sa may Cavite, ay makita rin ninyo yung mga pupuntahan natin at makapagbigay ng idea kung gusto nyo mamasyal at masulit ang inyong weekends. Pero expect natin medyo madami ang tao since nga walang pasok. Katulad kahapon, nakita ko sa balita sa may expressway sa Balintawak. Grabe yung traffic. Kala mo nagte-Tetris. <laughs> So palabas na tayo ng subdivision natin. So magbe-breakfast muna tayo kasi wala pa akong kain. Nagkape lang ako. So nagdala rin tayo ng pamalit kung sakali maligo tayo. Kasi actually guys, nag-inquire ako kahapon sa Katungkulan Beach and wala ako nakuhang contact. Pero may nagsasabi, sarado daw ang Katungkulan Beach ngayon. Magre-reopen sila ng June kasi may training daw. Kasi marine base yun eh. So may training daw yung mga sundalo natin right now. So sinara siya temporarily. Kasi open siya last week eh. Eh may mga nagpunta kahapon. Tapos ayun nga, nagpost sila sa Facebook na ano, sayang punta nila, taga QC pa raw sila, tapos sarado. So ako naman, tignan ko kung pupuntahan natin siya mamaya. Habang kumakain, i-update ko ulit yung news about doon. If wala guys, pupunta na lang tayo ng Paniman Beach. Ayun, may nakuha akong contact. Ang sabi sa akin ay 300 per head. Pero i-double check natin doon kung magkano talaga yung mga ano nila, entrance fee, and if magka-cottage ka or ano yung mga accommodation na meron sila. So guys, nakakatawa. Tingnan nyo, ang dami kong kasabay. <laughs> Umagang umaga, Holy Week, ang daming nag-rides. Nag-appear sa mapa ko, may banggaan daw doon. Ano, may crash. Ewan ko kung nakikita nyo sa mapa ko. Pero let's see if meron kasi kulay pula yung naka Google Maps. Eh, kayo ba guys, ano gamit nyo? Google Maps or Waze? Ang maganda raw sa Waze, pwede kayo parang mag-leave ng chat. Kunyari, if ever may aksidente, pwede kayo mag-type doon, pwede kayo makapag-usap. Not directly communicate ah. Parang pwede nyo i-post kung ano yung sitwasyon ng kalsada. Itong traffic. <laughs> Holiday na holiday. Di ko na-expect to ah. Pero baka may banggaan nga ron. Sana wala naman. So guys, mukhang wala namang banggaan nangyari. Literal na matraffic lang talaga. Ang bait ni kuya oh. Pinagbigyan niya oh. Ayan ang mabuting rider. Ayan oh, ang dami na natin nakakasabay na grupo-grupo. Sarap.
Ingat kayo, tropa! Grabe, another traffic zone again, guys! <laughs> Asa Naic na tayo? Nakakanaik din yung pagka-traffic niya. Kaya pala, traffic. Ikaw pala sala rin. Ginagawa yung daan dito, guys. <laughs> Kaya pala matraffic. Pero di ba pag pauwi naman, wala naman na traffic yan. Kasi karamihan ng nag-uwian, eh, nandun na sa mga pinuntahan nila. Target ko by lunch, pauwi na tayo. Gusto ko lang mag-ride talaga kasi nga Holy Week. Gusto ko lang din mag-chill saglit, alam mo yun, mapag-unwind. Guys, yun yung nakatabi ko, oh. Ganyan yung gusto kong kulay ni PCX eh. Sa mga nakapag-change color guys, comment naman kayo paano mag-process magpalit ng kulay ng motor. Paano siya i-register sa LTO. Madali lang ba at magkano? Alam mo yung malapit ka na pero doon pa mas malalang matraffic. Tapos may makakasabay ka pang e-bike sa harapan namin. <laughs> May naka-e-bike dun sa harap eh, kaya ang bagal ng usad ng mga nakamotor sa gilid eh, oh. E-bike lang sa kalam. Ayan na, oh. Di na makadaan yung e-bike, oh. Di na makadaan din yung motor. Ay, sorry, sorry. Si nanay, ingat. Nice, ang cute ng dalawang kasabay rito, naka-classic, oh. Isa babae, isa lalaki. Magjowa siguro to. <laughs> Ang cute naman nila. Eh, grabe itong malakas si kuya. Tinan mo magbike. Grabe yung grabe yung pinagdadaanan ni kuya. Lakas, lakas. Ayun, may chocolate de Baterol. Ito Mountain Brew, hindi yan ah. Itong may coffee, chocolate de Baterol, Sea View. Ayan, dito tayo. Ah, bukas na siya. Yay! Yay! Aray ko. Bukas na ang chocolate de Baterol. At magpa-park tayo rito. May kumakain na eh.
Grabe yung Seaview. Tubusog ako rito. Pero hindi ganun kamura yung pagkain na. <laughs> 165 yung chocolate de Batirol, tapos yung clubhouse na kinain ko nasa 275. Pero yung clubhouse naman good for 2 people. But pero hindi siya, I think it's above average yung price. Pero sa pagkain quality ah. Kita nyo naman yung sa clubhouse, grabe yung ham, ang laman. Tsaka masarap, masarap. Maski yung lettuce na ginamit, fresh. Busog na busog ako. <clears throat> Hindi na ako kakain hanggang mamaya. Thank you, Seaview! I'm so full! Busog ako nito. Marami naman kainan dito guys. Kung namamahalan kayo sa Seaview, may mga katabi naman siya. Sarap pakinggan ng mga big bike eh. Uy, uy. Muntik na yun. <laughs> Muntik na siya guys. Buti na may malakas ang kanyang reflex. Eh, ganda ng daan dito oh. Mapuno na siya. Ah, Puerto Azul. Ito pala papuntang Paniman Beach. Ba't ang daming ano, dumadaan tao? So yan pala yung papuntang Paniman Beach. Pero sa Katungkulan tayo. So dyan tayo dadaan mamaya. Kaso parang may checkpoint. Ewan ko. Parang may harang. Oh, may police. Huwag ka mag-overtake dyan. Pixie, huwag ka mag-overtake. Kasya yung PC. Kasya ka dyan sa loob ng sasakyan na yan. Eh, may unggoy na naman oh. Ayoko na tigilan yung mga unggoy dito kasi nangahabol to eh. Nananakit yan mamaya makagat ka pa eh. Psst. So guys, pakita ko lang. Pag kumaliwa, eh, may sign naman eh, oh, Kaybiang Tunnel. Pag kumaliwa kayo dyan, pa Kaybiang Tunnel. Ayan oh, yung mga kumakaliwa. Ang tinuturo kasi sa akin sa mapa, diretso rito. Ayan oh, pag pa Kaybiang yan, ay, sarado. Okay. Tanong ko lang po, yung Katungkulan Beach dito, sarado?
Close po yun, sir.
Close? Kailan po ang open nila?
Wala pang balita.
Wala pang balita. Sige, salamat po. Thank you, thank you. <laughs> Sabi ko na eh. Sarado. So guys, Katungkulan Beach is closed. Ilalagay ko sa caption yung Katungkulan Beach para sa may mga mag-i-inquire, eh, hindi masayang ang punta ninyo. Katungkulan Beach is closed. So, pupunta tayo sa Paniman Beach. Lalakas nila oh. Actually, nabasa ko na talaga na sa comment nga may mga pumunta pero sarado. Pero since nakita ko kasi malapit naman yung Paniman Beach dito, sabi ko puntahan na natin, 'di ba? At least para sigurado. Kasi sa Paniman 300 pesos, sa Katungkulan 100 pesos. Eh nakita ko naman yung Katungkulan Beach, ang ganda naman eh. Tapos 100 lang yung entrance fee, 'di ba? Not bad. Kaya gusto ko talaga puntahan. But since sarado siya, Paniman tayo.
And nakapag-twisties na tayo, wala tayo gano'ng kasabay pabalik. <laughs> Lahat kasi papunta ng Kaybiang eh. Pero wala tayong kasabay pa uwi oh. Solo ride. Buti na lang din guys, may checkpoint doon. Kasi medyo malayo pa yung Katungkulan Beach, like 10 kilometers do sa checkpoint na yon. So malayo pa yung babaybay nyo. Tapos pagpunta nyo ron, ending, hindi rin pala kayo pwede maligo. So sana makatulong to sa mga gusto pumunta ng Katungkulan Beach katulad ko para hindi masayang ang punta ninyo. So we're going. Ang dami riders. So sarap. Sarap makakita ng mga riders din. Totoo ako. Ang dami nila. Ah, ganda! Corner! <laughs> Woo! Welcome to the real world! Ah, sarap! Wala akong kasabay! Kanina pa ako traffic na traffic. Nagkaroon din ng maluwag na daan. Ah! Corneran na rin natin yan! May tinuturo dito, Puerto Azul, Paniman Beach. Tanong natin baka may bayad na naman yung entrance dito. Free parking, tour operation guide. Ayan o, ayan yung rates sila. Po, papuntang Paniman Beach?
Opo. Sir, paiwan na lamang po ng valid ID.
Apo. Ay, sige pa. Medyo malayo rin siya from the gate ah. Ang ganda ng POV ko rito oh. So guys, we're around 5 minutes na lang dun sa Paniman Beach. Ang maganda rito sa Paniman Beach, actually may signal siya. Inopen ko lang yung Google Maps ko ulit. Ayun, may signal naman. Wow! Solo ride lang kayo, boss? Solo ride lang kayo? Mag-isa lang din kayo?
Hindi, may kasama ako.
Ah. <laughs> Sa Paniman Beach din kayo, no?
Sa may ano, Puerto Azul.
Ah, Puerto Azul. Magkaiba ba yung Paniman doon?
Ay, oo, Paniman pala.
Magkaparehas lang, na? Okay. Ingat, boss! Picturean lang natin yung motor natin dito. Ang ganda eh. So, we're here na ata. <laughs> Saan parking ng sasakyan dito? Ito kayo saan magpa-park? Grabe yung tao. Ang lala, ang daming tao. Tayo sa kanan. <laughs> Ang daming tao. Hindi ko alam kung tutuloy pa ako. Diyos ko. Pipila ka sa ganyang karami.
So guys, mukhang hindi ko na mapupuntahan yung Katungkulan Beach. Nangyari na lang sa atin ay parang <laughs> nag-breakfast ride na lang tayo. Wala, sobrang daming tao. So guys, napagdesisyon ako na hindi ko na itutuloy yung beach natin ngayon sa Paniman kasi sobrang daming tao. Ang tagal din ng pila. Tsaka ang dami pa nadating. Hindi ko na rin ma-enjoy yung sa loob niyan. Ito, uwi na rin ata itong mga to. Ito yung nakasabay ko kanina naka-classic eh. So guys, ganito yung update pag pupunta kayo ng Holy Week. For sure naman maganda naman talaga yung Paniman Beach pag regular days. Pero wala, antindi. Sobrang daming tao. Imagine mo yung CR niyan pag magbabanlaw ka. Imagine mo pag natatay ka or naiihi ka. Pila lahat. Bibili ka lang ng tubig, ilang oras ka pipila. Kakain ka, kung may karinderya man doon, pila pa rin. Hanggang sa pag-uwi mo, sabay-sabay pa kayo uuwi niyan, pila pa rin. So, sorry guys ha, hindi ko napakita yung beach. Actually, gusto ko pakita yung loob ng beach. Maybe next time, babalikan natin siya. Pero hindi talaga ngayon. <laughs> Ganda, ganda pala bumiyahe ng ano, Holy Week. Holy Week sa ganito lugar. Actually, first time ko mag-ride ng ganito ng Holy Week. Kasi normally pag Holy Week, nagtatrabaho ko sa barko. <laughs> At ayun na nga yung naka-classic kanina, oh, yung magjowa. <laughs> Uwi na rin sila. Di na rin kayo pumunta sa beach, sobrang daming tao. <laughs> Dami tao, no? <laughs> Ingat, ingat! <laughs> Sabi ko na, <laughs> ang cute kasi nila, kasabay ko lang sila kanina. Sabi ko, ang cute naman nito, pare sa classic. <laughs> Tapos ayun, di na nga sila pumunta. So guys, ito, kakalabas ko lang ng Puerto Azul. Sorry talaga, hindi ko na napuntahan yung beach. Sobrang daming tao eh. So dito ko na rin tatapusin yung video guys. Gusto ko lang sana mag-thank you sa pagsusupport nyo, pag-like ng mga videos at pagsasubscribe. Kahit sana, kahit paano nakatulong tong information na to kung balak nyo pumunta rito ng Holy Week. Mag-iingat kayo palagi sa daan and see you soon! Bye-bye!